Centurion Longino, tumuloy ka sa aming kaharian.
Ang isang napakagandang araw, mga punong hukom.
Kayo pinagtagumpay.
Hukom Caifas, nasakip na namin ang taong nagngangalang Jesus ng Nazaret.
Hukom Caifas!
<laughs>
Anong ibig sabihin nito?
Kung gayon, pataliin ang taong iyon.
Masusunod ba ang hukom? Mga kawal ng pamahalaang Roma, papasukin si Jesus ng Nazaret!
Makagalang-galang na hukom, salamat. At kayo ay tumugon sa panawagan ng pagpupulong na ito dahil nais kong iharap sa inyo ang isang natatanging bihag ng ngalang Jesus Nazareno.
Bakit, Caifas? Ano bang pagkakasala ni Jesus ng Nazaret?
Malaki, Nicodemus.
O nilabag ng tao yan upang ating siya usigin?
<laughs>
Marami na rin akong nababalitaan sa tao. Siya'y nangangaral sa taong bayan at nanggagamot ng mga may sakit. At pinalalabas niya na siya ay propeta na sinugo ng Mesiyas mula raw sa kalangitan.
Noong una, pinaniwalaan ng taong bayan ang pangangaral ni Juan Bautista na nanggaling sa ilang. Sa mga oras na ito, sumibol at nagpakilala ang taong ito, Kay Nicodemus. Ito naman ang hahadlang sa ating kapangyarihan bilang hukom.
Bakit, Caifas? Hindi ba sapat? Hindi ba sapat ang lahat ng saksihan ninyo?
<laughs>
Ang mga buhay! Ang mga patay na muli niyang binuhay!
Ayun ay nakakagawa lang si Jesus ng Nazaret. Simula na malithala ang Mesiyas at propeta dito sa bayan ng Israel. At ngayon kapiling natin. Kaya nararapat lamang siyang purihin at hindi ipagsakdal.
Ang lahat ng iyan ay isa lamang palabas, Nicodemus. Tila yata lumilihis na ang iyong paniniwala sa ating pananalig. At tila yata lumalalim na ang iyong pakikipag-ugnayan sa taong ito.
Nicodemus, kung iyong maalala, ang taong ito ay tumindig sa tarangkahan ng templo at sumigaw, "Bakit nyo hinahayaang maging pugad na magnanakaw ang templo ng Diyos?" Pinalayas ng taong ito ang lahat ng mga mangangalakal at nagtitinda. Ang mga taong iyon ay nagbabayad ng buwis sa ating pamahalaan.
Nararapat lamang na ipagtabuyan niya ang bahay sa templo. Dahil ang templo ay bahay darasalan at dalanginan. Hindi pugad ng mga mandarambong!
Kung yan ay iyong pinaniniwalaan, Nicodemus.
<laughs>
Ginoo, hindi ba't winika nila na isa kang propeta gaya ni Juan Bautista? At nangangaral ka sa taong bayan at nanggagamot ng mga may karamdaman. Kung ganon, saan nagmula ang iyong karapatan upang gawin mo ang mga bagay na ito? Sa Diyos ba? O sa tao lamang? O ipa sa iyo si Juan Bautista, na kilala rin bilang isang propeta?
Kung si Juan Bautista ay binigyan ng karapatan upang maggamot at magbautismo sa pamamagitan ng tubig, saan ba galing ang karapatan ni Juan Bautista? Ito ba'y galing sa Diyos o sa tao?
Mahal na hukom, kung ating wiwikain ang kapangyarihan na nanggaling kay Juan Bautista ay nanggaling sa Diyos, maaaring batuhin tayo ng mga taong bayan. Kung sasabihin naman natin na nanggaling sa tao ang kapangyarihan ni Juan Bautista, maaaring mawala tayo sa ating katungkulan.
<laughs> Alam ko na! <laughs> Ginoo, hindi namin alam kung saan nagmula ang karapatan ni Juan Bautista upang gawin ang mga bagay na iyon.
Kung ganon, hindi ko rin maaring sabihin kung saan nanggaling ang aking karapatan.
<laughs> Kalapastangan! Nais ko paalala sa'yo na ikaw ay nasa harapan ng mga hukom. Kaya ang bawat sa mamumutawi sa iyong mga labi ay para katotohanan lamang! Ngayon, Nazareno, saan nanggaling ang iyong kapangyarihan?
Inuulit ko, hindi ko maaaring sabihin kung saan galing ang aking
<laughs> Labas na yan!
Hukom Caifas! Itigil mo na to! Wala sa mga kamay mo! Saktan o parusahan si Jesus ng Nazaret!
Kaninong kamay, Nicodemus, ang kailangang humusga at humatol sa taong ito?
Bakit hindi tayo magtungo kay Cesar?
<laughs>
Upang ang tao ito doon isigin at hindi bugso ng galit ating ipapairal.
Lahat na lamang ng bagay ay nais ko isumbong kay Cesar!
O bugso ng galit! Galit mo kay Jesus ng Nazaret!
Lahat na lamang, Nicodemus, ay kailangan mo ilathala kay Cesar.
Tama na yan! Marahil ay tama si Nicodemus. Gawin natin ito sa maninis na at dalhin natin ito pagpupulong sa kataas-taasan. Tayo na!
Kung gayon, Longino! Samuel! Marco! Simula sa tarangkahan ng aming kaharian, ang taong ito ay inyong pahirapan! Ipatikim ang parusang Romano hanggang kayo ay makarating sa palasyo ng gobernador. Humayo na kayo!
Sandali lamang, Centurion. Maaari ko bang makausap ang taong yan? Panginoon, hindi ko ninais na humantong pa sa ganitong kalagayan mo. Ngunit ipinapangako ko na panghahawakan ko ang iyong kaligtasan. Gagawin ko ang lahat upang matagumpay ko ang iyong kaligtasan. Gagawin ko ang lahat. Paalam.
Humayo kayo, Longino!
Tayo na!
Humayo na kayo!